Magandang gabi po mga kababayan. Alam nyo, nakakatuwa sana na nagkasundo na yung Senado at saka yung uh, House of Representatives tungkol dito sa pagbabago, pag-amend ng ng uh, ang tawag dito, Constitution, na ang gagalawin lang, ang aayusin lang naman ay yung uh, economic provisions. Dahil nga nabibigatan yung mga foreign investors dito sa batas natin na sixty forty, sixty percent sa Pilipino, forty lang sa mag-i-invest na foreigner. Di ba dati noong mga nakaraang linggo, eh grabe yung away ng dalawang kapulungan, yung upper and lower house, dahil hindi maintindihan ng mga senador yung uh, talagang objective nitong pagbabago o pag-amyenda sa saligang batas. Ngayon po, medyo okay na kasi uh, mukhang uh, naintindihan na sa wakas. Sa wakas po ay naintindihan na ng mga senador. Sana po, sana nga eh, lahat sila sumang-ayon. Pero, uh, ayon nga sa balita na naunawaan na sa wakas ng Senado itong uh, layunin, yung purpose ng pag-aamyenda nitong economic provisions. Eh, na ito nga po ay nang sa ganon, kung tatanggalin or uh, bababaan, babaguhin yung sixty forty na sinasabi na ang magiging uh, bagong batas ay maging one hundred percent ownership ng mga foreign investors yung, yung negosyo na kanilang itatayo dito sa bansa natin. Na kagaya nga ng sa ibang mga Southeast Asian nations na ganun po ang ginagawa. one hundred percent ownership para sa foreign investor. Kasi sino ba naman ang matutuwa na mag, uh, magdadala ka, mag, uh, babagsak ka ng milyon-milyong dolyares na puhunan sa isang negosyo na hindi mo naman hawak ng buo. Samantalang sa ibang bansa sa, ng Southeast Asia, gaya ng uh, sa Vietnam, sa Thailand, sa sa India, eh lahat po yun ay one hundred percent ownership. Ang hindi lang po talaga okay, eh yung bigyan ng uh, one hundred percent ownership ng uh, lupa yung foreign investor. Kumbaga, siguro ang pwede sa kanya eh lease lang. Lease contract lang. Pero ownership, hindi po okay. Buti lang sana kung uh, at least kung mga Europeans, yung mga taga-Europe, pwede sigurong pagkatiwalaan. Pero kung paano ko yung mga Intsik. Sana nga po wag tayong tatanggap ng itong gobyerno natin, sana po eh wag tatanggap ng mga negosyanteng galing sa mainland China. Kasi eh, ang dami-dami na nga nila dito, masyado pong mga ano, masyadong mga magulang, magulang ang mga to. Mas may tiwala po ko sa mga uh, mga kumpanya, lalo na yung mga Japanese companies, South Korean, American and uh, European uh, companies. Mas pwede silang pagtiwalaan. So ito nga po ano, maganda po sana ito na sana tuloy-tuloy na dahil ang ang talagang purpose po nitong pagpapaamyenda uh, ng batas na ito tungkol sa uh, ratio ng ownership para sa mga foreign investor dito para sa atin, eh para po ito ay maengganyo yung mga investor nga na pumasok dito sa bansa natin, nang sa ganon, kung magtatayo sila ng negosyo dito sa atin, eh employment po yun. Trabaho para sa mga Pilipino. Di ba nakapagtataka na yung mga galing sa yung mga multinational companies na dating nasa China, na nagsipag-alisan na ng China, imbes na dito sa atin nagpunta, eh lumipat sa ibang bansa. Karamihan po nagpuntahan ng uh, Vietnam at saka Thailand, Malaysia, India. Bakit tayo hindi naka, hindi man lang tayo naka, ano, naka, di ba nakapagtataka na parang pinag-iwanan tayo, parang para tayong taong may leproso, para tayong leproso na iniiwasan, parang nadidiri sila pumunta dito. Imbis na magsipasok dito yung investor, yung mga na-invite ni uh, President Marcos sa kanyang mga biyahe, eh yung mga dating nandito, lumabas nga. Lumipat pa ng Vietnam.
Di ba yung mga American companies na <clears throat> nandito na sa atin, umalis pa? Kasi nga ang daming mga kabalbalan dito sa atin, kaya ayaw nila dito. O, sino ang lugi? Di ba tayo? Nawalan tayo ng mga negosyo, nawalan tayo ng, uh, nawalan ng employment, yung mga mga Pilipino na doon nakaempleyo, umaasa doon sa mga kumpanyang yun. Di ba nakakatawa? Nakakatawa po para sa bansa natin. Kaya nga po yun ang bali nakaka, nakakainis noon doon sa mga kumukontra. Na para bang hindi nila, hindi nila magets yung ibig sabihin kung bakit kailangang baguhin yung economic provisions na yon. Hindi makaintindi lalo na yung mga, yung mga dilawan, yung mga makabayan, yung mga senador dyan na napakakitid kasi ng mga utak eh. Di ba, ang nasa isip ka agad yung mayroong gustong mag-perpetuate sa, pusi-, sa, sa pwesto. Di ba katangahan? Sinabi na nga ang economic provisions. Tapos sabihin eh, gustong uh, ayaw nang bumaba sa pwesto. Palibhasa kasi, sila, sila yung may isip na ganun. Maalala ko itong binanggit ni, ni P R R D doon sa tinaguriang Cebu Prayer Rally. Nasabi niya, wala na daw siyang angal sa charter change kahit na People's Initiative pa ito, basta ang gagalawin lang ay yung economic provisions. O di ba? Nagbago na. Nagbago na yung ihip ng hangin. At may binanggit pa siya na kung sakali daw na babaguhin ang Constitution na iibahin or babaguhin yung, uh, yung uh, term ng mga nakapwesto, term extension kumbaga, payag naman po siya. Si Duterte, payag daw siya na magkaroon ng extension of terms, term extension, yung Pangulo at yung mga iba pang mga mga iba-ibang mga posisyon ng politiko. Provided, yan ha, may sinabi siya, provided, hindi itong administrasyon na ito ang magkikinabang, kundi yung susunod. Yung susunod na administrasyon. <coughs> Payag po siya na yung presidente ay maging ten years.
ten years ang term. five years with re-election, di ten years. Imposibleng hindi yan marire-elect, di ba? Hawak mo na. Paano hindi mo yan mamimaintain? Pero ayaw niya na ang magkikinabang daw ay si Pangulong Marcos, yung nakaupo ngayon. Si hindi daw payag siya pero provided na hindi magkikinabang yung kasalukuyang nakaupo. So, si P B B M, si Martin Romualdez, at yung mga iba. So, payag siya na kahit ngayon gawin yung pagbabago ng batas, kailangan naka-specify na itong pagbabagong ito ng batas tungkol sa political uh, term extension ay magaganap, mag-uumpisa on the next term pa, after twenty twenty-eight. So, sino ang magkikinabang? Yung, di ba yung anak niya? Kasi nga, nafo-foresight na niya na tatakbong presidente si Sara. At nani-, nakakasiguro sila na mananalo ito sa twenty twenty-eight. So, ang gusto niya, ang magkikinabang, yung anak niya. Sila. Hindi si Bongbong Marcos. Di wag na lang. Di ba? Umandar na naman yung pagkamakasarili. Di ba? Makasarili. Gusto niya ng biyaya. Gusto niya ng pagbabago. Gusto niya ng, uh, ng, uh, gusto niya ng change, ng uh, paglawig ng termino ng posisyon, pero hindi, wag si Bongbong Marcos ang magkikin, magbibenepisyo dito, kundi yung anak niya, yung susunod, yung susunod na pangulo, which is most probably yung anak niya yon, or kung sino man na kanyang ia-anoint. Di ba? Hindi niyo ba napansin? Puro na naman pat papunta sa kanya, sa kanila. Kitang-kita mo yung pagkagahaman, yung pagkamakasarili. Na ayaw talaga niyang uh, iwas na iwas talaga sila na magkaroon ng term extension itong si Bongbong Marcos at huwag makaupo dapat si Martin Romualdez. Bakit? Bakit ba sila takot na takot sa Marcos at Romualdez?
Alam nyo, ako sa totoo lang ha, okay na okay sa akin kung ma-extend ang term ni President Bongbong Marcos. Bakit? Kasi nga siya itong may magandang ginagawa. Matahimik tayo ngayon. Walang patayan. Hindi kagaya nung uh, six years ni Digong. Di ba? Nakakalungkot nga kung sakaling hanggang six years tang, lang talaga si P B B M at kung ang papalit ay isang Duterte. Nakakalungkot. Kasi yung mga project na naumpisahan baka hindi matapos at magpapalit na naman, bagong pangulo na naman, paano kung iba na naman ang mga policies? Hindi tatapusin yung mga naumpisahang proyekto. Sabi ko nga noon sa ibang videos ko, walang problema kung ang leader, eh leader for life, provided na maayos ang ginagawa. Di ba? Kaysa naman po papalit-palit na ngayon okay, yung susunod na papalit hindi. Pa- paiba-iba. Ang pangit eh. Di ba? Masaya tayo na kahit papano, isang achievement po ito na sa wakas, magkasundo na yung, yung uh, House at Senado na kailangang ma, ma maamyendahan na itong uh, konstitusyon na ito nang sa ganon, eh, makapag-move na tayo, move forward na, na umasenso na itong bansang ito. Pero, para sa iba, yung mga hindi nakakaintindi, mga makikitid ang utak, eh, sorry na lang kayo. Kasi nagkasundo na eh. Good luck, Philippines. Di ba? Okay, mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Maigsi lang para uh, mas mabilis na ma-upload. Thank you for watching and uh, keep on watching, ladies and gentlemen. Peace.